Ilabas din muna sa feelings ko. About sa mga page, Facebook page na nagpo-post na against sa PBA, mga trade rumor.
Oh.
Sabihin nila PBA is dead, pero ginagawa nila in the first place yung mga post na yon kasi yun yung nakakakuha sila ng engagement. Like, is it really dead? Kung yun ang bumubuhay sa page mo, kailangan mong anyway, yung <laughs> ayoko muna mang-away.
<laughs>
Marami nagsasabi kasi na ano, eh, na PBA about sa parity, sa competition, pero ako kasi yung point of view ko about sa marketing, yung liga kasi structurally medyo flawed siya. Kasi based siya sa products, eh, and kumbaga walang representation. Kung hindi ka tiga dun, kunwari cities, hindi ka manonood and yung target market kasi hindi siya paying customer, eh, to be honest.
Yeah.
Kumbaga yung liga naka-market siya towards a group of people na hindi paying customers. Kaya unfair na i-compare sa PVL kasi yung PVL laging puno. Bakit? Kasi paying customers yung market nila, eh. 'Di ba kahit anong gender may hakot, manonood. Yung psychographic ng mga tao na yun, tendency nun mag-stan ng players. Parang K-pop, 'di ba, yung mga players talaga meron sila fan clubs. Tapos may overlap pa yun between the two. Yung K-pop audience tsaka yung PVL audience. So spending audience yun. Kumpara mo sa PBA, mga lalaki na medyo may edad, may trabaho, pagod sa trabaho, uuwi, pagod, magdi-dinner, magbubukas ng TV. 'Di ba ako nga may 9 to 6 pero pag-uwi ko, hindi ko naman gustong pumunta ng Araneta, eh. Magvi-video games na lang ako, eh.
Yeah.
Hmm.
So kumbaga
O kaya cellphone na lang manonood. Sa cellphone ka na lang manonood din.
oo, kumbaga yung competition hindi ibang liga, eh, yung overall attention. So parang ako ang kung magbibigay ako ng kritisismo about siya sa marketing kung paano nila ibenta yung liga. Kasi yung market nila ngayon hindi paying customers, eh, as of now.
Alam mo, yung ano, Ice, yung isa sa ginawa kong video, medyo na, of course, na-criticize kasi di naman tayo ganun kaano sa PBA.
Hmm.
Pero marketing din yung isang sinabi ko, kulang sa diskarte sa marketing.
Hmm.
Kulang, pero isa sa dahilan siguro, kaya nangyayari din ng ganito, parang yung appeal ng mga players ngayon, eto, if I wanna give a criticism, is different from the appeal of the players before.
Actually.
Sa actually, tapos yung mga magagaling na sikat na players natin, yung like sina Kai Sotto, wala dito eh. Wala, hindi naglalaro eh. I think that's the difference because people will follow the players like the NBA. Bakit tayo nanonood ng NBA? Hindi naman tayo taga Minnesota Timberwolves.
Hmm.
Kasi mga sikat sila eh, maganda sila i-market, lagi nating nakikita at ang daming positive thing about them. They're really building up the character. Right now, karamihan ng mga kilala mong PBA, yung mga talagang matatagal na, yung mga baguhan, how they are highlighted.
So, kaya nahihirapan din siguro sa mga younger generation. Kaya yung mga younger generation, ano na lang, e-games.
Ah.
Online game, di ba?
Kumbaga kung superstar, pinakahuling superstar sino, Terrence Romeo, Mark Caguioa, <chuckles> James Yap?
Oo nga, yun na nga isa.
Pero sa mga bagong crop wala, eh, 'di ba?
Kaya ano eh,
Lumipas na, eh, tumatanda na yung mga player.
parang wala pa masyadong appeal eh. Walang appeal. Yun na nga. Wala yung appeal factor is different.
Hmm.
Di katulad nung kapanahonan ni Jawo, pumupunta tao talaga para makipag-asaran, pakipag-anuhan, at maraming mga sikat na may appeal sa market. So that's just a few other things.
Patrimonio, noon.
Ang dami talaga. Actually, malalim na malalim na to kaya nangyari. But all I'm saying is it's the reason why this started is medyo nainis ako do sa mga ano, tsaka maraming mga tao ngayon wala nang makitang maganda sa PBA.
Malalim na.
Lagi na lang negatibo nakikita nila kahit may ginawa namang maganda.
Lahat nga negative na, eh.
Oo. So it's time for a change. Anyway, iisa-isahin ko lang po lahat papasukin para hanggang sa may matakatapat tayo dito na ano na kokontra sa atin.